Moira Dela Torre muntik ng tamaan sa ulo ng bottled water. Hindi inaasahan ni Moira Dela Torre na aabot pa sa pambabato ang inis ng mga tao sa kanya. Habang kumakanta sa isang mall show si Moira Dela Torre ay maririnig ang isang boses ng lalaki na sumigaw, "Tama na Moira, masakit na!" Kasunod nito ang pagbagsak ng bukas na bottled water sa pwesto ni Moira at muntik na siyang tamaan sa ulo. Pero itinuloy pa rin ni Moira ang pagkanta na parang walang nangyari. Bagkus ay tinanong pa niya ang audience sa likod kung ayos lang ba ito pagkatapos ng insidente. Sabi ng ilang netizens, grabe pa rin ang galit ng tao kay Moira. Matatandaang nadawit si Moira sa hiwalayan ni na Sam Milby at Catriona Gray. Kahit paulit-ulit nang sinabi ni Sam na walang kinalaman si Moira sa naudlot na kasal nila ni Kat, ay marami pa rin ang hindi kumbinsido. Mas lalo pang lumakas ang haka-haka nang kumalat ang isang video kung saan tila dinedma ni Catriona si Moira sa isang event. Mas lumalim pa ang espekulasyon nang kumpirmahin mismo ni Sam Milby na hindi na sila magkaibigan ni Moira. Dagdag pa rito, napansin ng netizens na unti-unting ina-unfollow si Moira ng mga dati niyang malalapit na kaibigan sa industriya, na tila patunay na may ugali si Moira na inaayawan ng mga taong malalapit sa kanya. Samantala, may mga audience ng nasabing mall show ang nagtestify na aksidente lang ang pagkakahulog ng bote nang masagi ito ng isang sixteen-year-old mula sa fourth floor dahil sa sobrang excitement kay Moira. Aksidente nga ba talaga ang nangyari o sinadya? Ano sa palagay nyo? Share your comments below.
Hindi na yung bababa.